So, nandito tayo ngayon sa Holy Child Parish. Kasama natin si Brad Dongkoy, no? Ang kaniyang tunay na pangalan si Bro Renato Calis. Yan, kung saan mayroon siyang na-experience, no, sa kaniyang Facebook account ngayon na itong kaniyang Facebook profile, mga ka-MWB, ay na turn off.
Pero kung bago ka pa lang dito sa aking channel at sa aking Facebook page, bago tayo magpatuloy, pa-subscribe at pa-follow naman, mga ka-MWB.
So magandang araw sa ating lahat, mga ka-MWB. So nandito tayo ngayon sa Holy Child Parish. Kasama natin si Brad Dongkoy, no? Ang kaniyang tunay na pangalan si Bro Renato Calis. Yan, kung saan mayroon siyang na-experience, no, sa kaniyang Facebook account ngayon na itong kaniyang Facebook profile, mga ka-MWB, ay na turn off ang kaniyang professional mode, no? So ito ay isa sa pinaka importante na dapat nating malaman na ang pag-turn off ng ating professional mode ay ito ay isa sa pinaka-delikado kapag tayo ay naka-turn on na sa ating professional mode, dahil kapag mag-turn off tayo sa ating professional mode tapos hindi natin na work out sa ibang Facebook page, ang ating mga activity natin sa ating Facebook ay pwedeng mawala, no, lahat ang ating mga ating pinaghihirapan natin. Pero dito sa account ni Brad Dongkoy, iba itong kanyang na-experience, mga ka-MWB, dahil ang nakita natin dito, kung makita niyo dito sa ating screen, yan, makikita niyo dyan ang kaniyang earnings. Ayan, kung makita niyo ang kanyang earnings, mga history sa kanyang earnings, mga ka-MWB, ay
So magandang hapon sa mga viewers. So baka na akala niyo bakit nakapunta dito si Mr. Wingbin sa Pinas. So nag-chat ako kanina dahil siyempre sinabi niya kanina na yung FB ko naka turn off. So ngayon, kinabahan ako, akala ko hindi na mabalik yung mga 23,000 na followers ko.
Followers.
So buti na lang nabalik. Ang kagandahan dito, ang nangyayari ngayon, meron na kaming na-learn. Ang kailangan pala sa FB natin, kailangan hindi natin i-turn off. <clears throat> Kasi diyan palagi nakatingin yung mga followers natin. So, ang kagandahan sa nangyayari, meron akong page na inalagaan, bago lang to. So, itong Coach Dongski Live Good. So, nakita ko kanina kasi siyempre tao lang tayo nagkakamali. Natamaan kami na masasabi talaga na <laughs> scam yan, no?
Oh, scam.
So, pero ang kagandahan, lahat ng pangyayari, may rason ang Panginoon. So, ngayon, masaya ako, yung mga lungkot ko nung mga nagdaang mga araw, nawawala na lahat dahil tiningnan ko yung page ko, nakita ko doon, kumikita pala ako dito sa FB.
Kumikita.
So, alam niyo ba, masaya na ako doon sa company ko na kapag meron akong $10, Pero dito sa FB, ang saya-saya ko talaga dahil sa Meta. Nabigyan ako ng sahod ngayong June, buwan, noong June.
Buwan.
So meron akong $274. So imagine guys.
See? So imagine guys, no?
Oh, tapos meron na namang kasunod, katulad pa rin, $274 pa rin ngayong July 22.
$274.
22 ba yun makukuha?
22.
Oo. So kaya, laking pasasalamat ko ni Mr. Wingbin sa Pinas kasi siya ang nagtuturo sa akin. Ngayon marami akong nalalaman. Dito lang, kapag sumali tayo sa Facebook creator, kailangan talaga magtanong tayo sa mga nauna. BMT Cup. So kailangan tayong mag-MT kasi sila ang nauna, sila ang nakakaalam paano gawin ang FB account o ang Meta. So para kumikita tayo, kailangan makinig tayo sa kanila. So yun lang ang masasabi ko sa lahat na mga nag-umpisa, tuloy-tuloy lang. Mararating natin ang kita o income dito sa FB. So yun lang, magandang hapon sa lahat.
Yes, so yan mga ka-MWB, no? Si Brad Dongkoy or tawagin natin siyang Kuya Dongs. No?
Yes.
Mayroon siyang bagong Facebook page mga ka-MWB. Ano yung Facebook page mo, bro?
Kuya Dong's Vlog.
Okay, Kuya Dong's Vlog. So abangan natin yan mga ka-MWB, ang Kuya Dong's Vlog kasi yung Facebook page na ginawa niya mga ka-MWB ay binago niya ang pangalan. Tama? Oh, binago niya ang pangalan.
Yes, yes.
Kaya ngayon hindi pa mag-appear yan sa kanyang Facebook mga ka-MWB kasi bago pa lang, no? Kasi mayroon po yung 10 days, no, na limit kapag tayo mag-change ng name sa ating Facebook.
In this. Yes.
Okay? So, sa lahat po natin mga viewers, mga followers at sa mga subscribers natin dito, baka nagtaka kayo kung nandito ako sa lugar na kung saan may mga santo sa likuran. So, <laughs> mga ka-MWB, for your information, ito si Brad Dongkoy ay nandito siya sa Holy Child Parish, no, sa ating parokya sa Clarin.
Angel na
Dito nagtrabaho siya bilang secretary, no, dito sa ating parokya sa Holy Child Parish.
Secretary.
Kaya sa lahat po ng mga followers ni Brad Dongkoy Kalis at saka sa lahat ng mga followers ko dito sa aking Facebook page, ay magtutulungan po tayo.
Yes.
Tulungan po natin si Brad Dongkoy sa kanyang bagong Facebook page, Kuya Dong's Vlog, at saka ang inyong Mr.
Vlog. Mr. Wingbin.
Wingbin ng Pilipinas.
Pinas.
Dahil maganda po itong aming karanasan ngayon, no? Dahil itong problema ni Brad Dongkoy sa kanyang Facebook ay binahagi niya sa akin at nakakatulong din ito sa akin para mayroon tayong bagong matutunan.
Yes.
Actually mga ka-MWB ay hindi po ako isang vlogger na nag-tutorial. Okay? Para for your information sa lahat po ng mga viewers dito na mga nag-tutorial o sa mga naggawa ng video na tutorial, ako po ay hindi po ako content creator na ang content ay video tutorial. Sa totoo lang po ako ay isang farmer, no? <laughs> Isang magsasaka si Mr.
Yes.
Wingbin na kung saan tinatalakay namin ngayon dito ni bro or ni Kuya Dong's Vlog, no? Na sa kanyang <clears throat> naranasan. Na kung saan ito ang naranasan niya noong unang payout niya mga ka-MWB, noong unang earnings niya ay $95 ay pumasok na sa kanyang PayPal account.
Hindi nakukuha. Dollars.
Tapos ngayon mga ka-MWB is nagtaka siya mga ka-MWB kasi yung account niya, ay yung earnings niya na pumasok na, nag-paid na, at pumasok na sa kanyang PayPal account, ang nangyari mga ka-MWB ay naglaho.
Nawala.
Nawala mga ka-MWB kasi ang ginagawa nila mga ka-MWB, gusto nilang i-transfer ang earnings PayPal to GCash.
PayPal to GCash.
Kaya ngayon, mga ka-MWB, no, sa mga expert dito, kasi as I said, hindi po ako eksperto sa video tutorial about po sa Facebook, no? Dahil baguhan pa po inyong Mr. Wingbin. Dahil ako po isang farmer lang po at itong si Bradong po is isang networker or business networking siya nagtrabaho dati, no? At ngayon kami ay baguhan pa lang kami dito sa pagiging content creator. Yan po sa totoo. Pero mga ka-MWB, sana po ay itong naranasan ni Kuya Dongs ngayon, no, na sinishare niya sa atin ngayon, sana magkatulong ito sa atin, lahat ng mga viewers na yon, ng mga baguhan pa lang dito. Sana ito ay makatulong sa atin, makabigay ito ng aral, no, sa lahat po dito na gustong pasukin ang pagiging content creator. So, itong naranasan ni Kuya Dongs na pag-turn off ng professional mode. So, kailangan isipin muna natin ng mabuti bago natin i-turn off ang ating professional mode. Dahil marami na po mga content creators na ating narinig na nagkakaproblema talaga sila, no, sa pag-turn off ng kanilang professional dashboard dahil mag-back to zero ang inyong performance level. So ito po ang kung ano, ipakita ko ngayon sa ito, makita dito sa ating screen, yan po ang sistema na sa kanyang performance level ni Kuya Dongs. Kaya imagine 23,000 followers ngayon, mga ka-MWB. Dahil nilock niya ang kanyang account dahil nag-avoid siya sa mga palaging nagbabastos, no, sa kanyang Facebook profile. Kaya ang nangyayari, mga ka-MWB, kasi hindi kasi niya sineryoso pa yung pagiging content creator at isa pa, hindi niya alam na ganyan pala ang patakaran ni Meta na dapat kapag ma-turn off or ma-turn on, ayan, mayroon palang mga disadvantages na mangyayari. No, ito ang nangyayari kay Kuya Dongs sa kanyang Facebook profile ngayon. At fortunately, dahil ang kanyang earnings tumaas, lumaki sa buwan na ito. At ngayon, mga kaibigan, patuloy pa rin niyang na-access dahil sa kanyang bagong Facebook page. No? Na ngayon ay ito ang tinatawag na Kuya Dongs Vlog, mga ka-MWB. Kaya sa mga baguhan pa lang dito sa aming Facebook page, please paki-support dito kay Kuya Dongs Vlog.
Thank you advance.
Oh, dito din sa ating Facebook page ni Mr. Wingbin at dito sa ating YouTube channel. Kaya mga ka-MWB, kung bago ka pa lang dito sa aking Facebook page at saka sa aking YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo na huwag kalimutan. I-click na natin ang Facebook follow button at saka ang subscribe button at suportahan din natin ito si Kuya Dongs Vlog.
Yes.
Kaya soon pa rin, mga ka-MWB,
Lalo-lalo na sa mga PYM, yung nga nakasama ko dati, dati pa.
Yes, so hello sa mga taga PYM.
Ginawa namin to para sa ating lahat.
Yes, so hello sa mga taga ano, sa mga tanan nga mga youth dito sa parokya sa Clarin, mga ka-MWB, no. Sana po ay matulungan niyo po si Kuya Dongs sa kanyang pagpasok dito sa pagiging content creator at siyempre ang inyong Mr. Wingbin dito sa Pilipinas. Kaya siyempre proud tayo, taga dito tayo, no, sa Misamis Occidental, particular dito sa Clarin, Misamis Occidental. Kaya sa lahat po ng mga makasilip, no, sa lahat po na mayroong mga Facebook, ayan. Kung sino po dito interesado na magiging content creator, ayan, i-contact niyo kami. Ayan, kasama si Kuya Dongs, Kuya Dongs Vlog, ayan, at inyong lingkod, Mr. Wingbin, dahil tutulungan po namin kayo sa abot namin, makakaya namin, no? Sa sinasabi ko na sa inyo, mga ka-MWB, hindi po ako isang content creator na nagtuturo kung paano sa pag-manage ng mga social media platforms tulad Facebook, YouTube. Hindi po ako eksperto mga ka-MWB kasi ang inyong Mr. Wingbin isang magsasaka, no? So yan lang po, Kuya Dongs. Ano ba yung mensahe para sa ating mga viewers?
Yes. Paki-follow Mr. Wingbin sa Pinas at saka yung sa ngayon hindi pa makikita nyo dahil nag-change ako ng pangalan sa page ko. So pag makita na niyo yun, ano yun, Kuya Dong's Vlog. So paki-follow, paki-share sa mga kakilala natin, lalong-lalo na sa mga lahat ng mga katikista, minister o sino pa yung may Facebook dito sa Clarin, paki-follow Mr.
Yes.
Wingbin sa Pinas at saka yung Kuya Dong's Vlog. So ito yung nagpapatunay na dito sa Facebook kikita talaga tayo.
Oh. So tingnan niyo mga kalubi ha.
So ayan.
Diyan makita diyan sa ating screen mga kalubi, oh. Yan ang earnings ni Bradongs.
Ayan oh. Ayan.
Di ba?
So totoo.
So thank you so much for watching mga ka-MWB.
Yes, happy.
At thank you din kayo sa iyo, bro.
Yes.
Salamat sa iyong karanasan ngayon na binahagi mo sa akin dito. At siyempre, ito ay magbigay din ito ng inspiration sa ating mga viewers, lalo na sa mga baguhan pa lang na pasukin ang pagiging content creator. Yes, stay lang tayo mga ka-MWB.
Yes.
Consistent na po tayo sa paggawa ng mga content. At siyempre, alagaan din natin ang ating mga account tulad ni Brad, ni Kuya Dongs na inalagaan niya ang kanyang Facebook account. Ay i-delete agad, no? Kung pag mayroong mga video na nag-violate, oh, mga violation ba?
Makita na oh.
O, kailangan nag-warning sa Facebook, kailangan i-delete agad.
Kapag nag-warning, delete agad para hindi na ma-restrict ang account mo.
Oh, yes. Kasi kapag mayroon tayong restriction mga kalubi, mahirap na mga kalubi magkumikita ang ating account natin.
Yes.
So tulad nito ni Kuya Dongs, tingnan niyo, kahit ako hindi ako makapaniwala mga kalubi na kikita pala siya ng 270 for this month, $274.
Yes, grabe.
So imagine nyo na yan mga kalubi.
Ang bait ng Panginoon.
Oo. So ang bait talaga ni Lord, no? So almost 15,000 Philippine money mga kalubi sa loob lang ng isang buwan, no?
Yes. Wow.
At ang trabaho niya mga kalubi, hindi niya na nilagay sa isip na mayroon pala siyang kita sa kanyang pagiging content creator.
Kita.
Kaya magpasalamat din kami kay Kuya Mita, no? Dahil si Kuya Mita ay legit na legit talaga siya magbigay, no?
Yes. Thank you, thank you.
So sana na sa lahat po dito ng mga nanonood ngayon ay i-follow nyo kami sa aming Facebook at sundan nyo po ako sa aking YouTube channel MWB Noel Orong.
Yes.
Sundin, mayroon ding channel ito si Kuya Dong's Vlog. Sana po masuportahan din ninyo siya.
Yes.
So yan lang po. Maraming salamat po mga ka-MWB.
Bye-bye.
Bye-bye!
Happy Saturday.
Happy Saturday. See you tomorrow sa mga kapatid natin Katoliko. Magsimba po tayo. Maraming salamat and God bless us all!
Yes.